Guys, lakas ng dito ko sa ano, sa may tulay. Malapit lang sa tinitirhan namin. Yan guys, malakas yung ano dahil sa yung sunod-sunod na ulan guys. Malakas guys. Ito yung ilog sapa na nag-produce ng ano, bubbles. So yun. Pero ngayon, hindi mo malalaman na nagpo-produce siya ng bubbles kasi malakas ang agos ng tubig. So dito rin tayo guys sa ilog. Ilog sapa. Ilog na talaga to, malaki na guys eh, di ba? Ayun o, yung sa gilid, yung mga ano, may nagbabahay dyan. Tapos dumating yung nagkaroon ng bagyo, nawasak, nalipat sila. Kaya hindi na sila pinabalik dyan, bawal na. So ngayon, karoon na naman ng bagyong Enteng. Ito na yung sitwasyon sa ano. Tumaas talaga ang tubig guys, oh. Ito yung mga ano, update sa ilog. Ganito guys, oh. Lumakas siya nung ano. Pero buti, kumalma na yung ulan. Kumalma na yung ulan, saka hindi na ano, masyadong malakas. Okay ang sitwasyon sa ilog. Tapos na tayo dun sa highway. Dito naman sa ilog. At naging dilaw. Ano to dati? Yung kulay ano, kulay malinaw yung ilog na tong tubig. Pero dumating yung sunod-sunod na ulan, naging ganito. Ilog, ano, brown na siya, naging maputik. So yan guys, oh. Dito wala na yung nakatira sa gilid. Ayos lang tong may naka ano na ano, mga grills kasi bawal. Bawal sa mga bata, may mahuhulog. So yan.
Guys, oh. So, marami ng tao lumalabas. Hindi na ganong maulan guys. Ay, yung ulap medyo maliwanag na. Maliwanag na guys yung ulap oh. So sana tuloy-tuloy na to guys. So ito yung malapit na tulay sa amin, yung ilog. So pauwi na tayo guys. Update naman natin dun banda sa ano, ito yung mga pedicab. So ayan guys, ito yung lagi kong dinadaanan papuntang dati sa pinagtrabahuhan. Galing ako sa ano, nagdadala ng merienda guys. At nagkuha rin ng laruan guys ito. Ito yung dinadala kong laruan. Magagamit ko to sa ano, pagla-live. Kaya pinapapunta ako ng partner ko sa tindahan. Yan guys, oh. Yung barangay San Jose. Ayan guys. Yan, pauwi na tayo. Hindi na masyadong maano yung daan, no. Yung mga lumalabas na ng mga tao kasi hindi na masyadong maulan guys. Sana tuloy-tuloy na tong pag kalma ng ulan. Sana umalis na talaga si Bagyong Enteng. Ito guys. Pero yung kasagsagan ng kahapon, ulan, baha to dito guys. Tumatakbo talaga yung ano, tumatakbo yung tubig. Tumatakbo yung tubig. So ayan guys, so ayan guys. So yan, malapit na tayo. Kunting ano na lang, malapit na talaga tayo. Malapit na, malapit na. Ayan guys. Malapit na tayo. Sana tuloy-tuloy na to. Lumiwanag na yung paligid. At pati signal nawawala.
Ayan. So yun guys, dito tayo sa ano, lapit na ako dito na sa ano likod ay yung bahay namin. Lumiwanag na, marami nang nagsilabasan ng mga tao. Sana tuloy-tuloy na tong pag ano ng ulan. Ito maliwanag na, may nagpaano na nga. May dito banda walang ganong tao kasi ano, tahimik to. Ito may nagano na, may naglilinis. Ano guys, ito yung ano namin, yung dito maganda to, hindi ganong matao dito guys. Ito, diba? Magandang pwesto to, gagawa ng mga content kasi tahimik. Walang ganong tao kasi nasa bandang libliban na to, sa dulo na to. Oo. Maganda dito ano. So yung lumabas ako guys, ito yung inano ko, pang ano ko, Kuromi. Ayos to guys, oh. Galing to sa doon sa labasan, yung una kong nasa unahan ng video. So dito, tiningnan ko lang bago ako papasok, okay na, lumiwanag na guys, oh. May ano pa, tingnan natin. Sana tuloy-tuloy na to guys, nakapayong pa nga. Pero may ambon pa rin. May ambon pa rin guys. Dito, may ilog sapa dito. Ito talaga yung ilog sapa guys, oh. May ilog sapa dyan. Tingnan natin yung ilog sapa. Update natin yung ilog sapa guys. Kasi yung sunod-sunod na pag-ulan ay yan, nakakatakot to guys. Dito tayo guys. Yun guys, may ilog sapa dito guys, oh. Ayan. Okay naman, medyo malalim yung ilog sapa dito. Hindi katulad yung unang video na malaking ilog, yung may ano, may mga grills na ano, bakal. Yun, delikado yun. May nakatira doon na mga bahay. Hindi katulad dito, ano lang. Tapos malalim. Kahit malakas yung ano, ulan, malayo sa ano. So yun guys, okay na ang panahon. Sa ano-ano na tayo. Sa labas-labas na guys.
Parang probinsya din to kasi ano eh. Ito guys, ano to guys eh, housing. Yung area na to ay housing. Housing to guys. Ang housing ay ano, halos pare-pareho yung bahay. Pag sarili mo ng bahay, ano, ikaw nang gagawa na halimbawa yung ganyan, pa second floor mo, ganun. Pero yung laki ng bahay pare-pareho. May mga space, mga ano yan, mga yan, naulan na naman. Pero hindi na to makatuloy-tuloy. Ayan, maano pa rin yung kalangitan, no? Kulimlim pa. Kulimlim pa guys. So sana tuloy-tuloy na yung ano, hindi na mag-ano kasi kanina nag turn out sa kabilang ano barangay yung kami, kaya walang signal yung wifi namin kanina. Ayan, umulan na. So pakita ko lang yung housing. Ito yung housing ng NHA. Ito yung mga bahay ng NHA guys, oh. Ganyan, ganito yung mga pabahay ng NHA. Ganyan ang forma guys. Eh dito parang may maraming mga kahoy kasi iba naman ang ano doon, block. Ibang block yan. So ganito yung sitwasyon yung yan. Ganito yung mga forma ng bahay ng NHA housing. NHA housing to guys. Yan. Ganyan, oh. Uulan tapos kumalma. Ganyan guys. So yun. So naulan na naman guys. Pero maliwanag na yung kalangitan. So yan ang housing guys. So yan, oh. Oh, maulan. So pasok na tayo sa bahay kasi malamig. Malamig guys. Sinabi ko sa inyo na ito yung mga housing ng NHA. Uwi na tayo guys, uwi. Kasi naulan. Naulan na naman. Sana ano, kumalma na yung ano, yung ulan dulot ni Bagyong Enteng. Enteng guys. Ito yung mga ano, mga NHA pabahay guys. National Housing Authority.
NHA. Ito yun guys, ito. So, yun na lang guys, hanggang sa susunod na video. Kasi maulan na at ako'y mahirapan pag ano. So, babu.